Miss namin yung dinuguan, guys. Medyo ilang linggo ata o buwan na kami hindi nakaluto ng dinuguan. Kaya ayan, magdinuguan tayo. Sili. Pwede muna tayo, naanghangan ako, guys. Hi guys! Kain tayo! Ang ulam ko ngayon ay meron ako dito dinuguan. Ayan, namiss namin yung dinuguan, guys. Medyo ilang linggo ata o buwan na kami hindi nakaluto ng dinuguan. Kaya ayan, magdinuguan tayo. Mag-pray muna pala tayo, guys. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thanks God sa blessing. Kain tayo, guys. Yay! Magkutsara tinidor tayo. Sarap. Sili. Maanghang. Pwede muna tayo, naanghangan ako, guys. Ngayong araw ay June 14. Birthday ngayon ng panganay kong anak. Happy birthday, may panganay. Hindi ako nag-red rice ngayon, guys, kasi kulay brown na yung ating ano, ulam. Hindi na makikita yung kanin. Ayan, sarap. Dagdagan ko ng dinuguan. Ayan guys, dinagyan ko ng dinuguan, dinagdagan ko, guys. Masarap kasi yung dinuguan namin ngayon. Lutong Bulacan.
Shout out sa'yo, Lynn, sa pagturo sa akin ng pagluto ng dinuguan nyo. <laughs> Pinsan po siya ng asawa ko, guys. <clears throat> Si Marilyn, taga Bulacan. Siya nagluto ng recipe nila. Ay, ng ano, recipe ng Bulacan. Recipe ng dinuguan. Dito kasi sa amin, guys, ang dinuguan ay may gata. Dito sa Bicol. Ito walang gata. Maasim siya. Dito sa amin, ang dinuguan, may gata, pero ang nilalagay namin na pang-asim ay kalamansi. <clears throat> Pwede naman suka, pero mas masarap yung kalamansi. Sarap. Gusto ko pa sana kaso enough na. <laughs> Masabi ang sobra. Masama ang sobra. Yan. Tapos na tayo, guys. Magtubig na tayo ulit. <clears throat> Happy birthday ulit pala sa aking panganay. Bye-bye!